So ayan, sa wakas napuntahan din namin. So this is the Modesto Eco Farm. Ito yung sinasabi ko sa inyo, malapit lang ito sa aming bahay bukid. Kaya kung gusto nyo mag side trip, like pupunta kayo sa bukid namin, no, and then gusto kayong maligo. Kasi yung swimming pool nila is napakalaki ng swimming pool nila doon. And very, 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 very maganda dito. As in malawak. Dito ako mag-harvest ng mga dragon fruit kasi meron silang dragon fruit dito, dry. Ang dami nila, they have two sets of dragon fruit dito sa kanilang Modesto Eco Farm. Dati noong, kasi yung dragon fruit nila ngayon, hindi na ganun karami yung bunga. Oo, kasi parang ano na eh, parang ayun yung dragon fruit nila. Kita niyo dahil, ganda na eh. Tapos mamaya, ito yung kanilang entrance section. Meron sila mga cottages available. Mamaya tatanungin natin yung in charge kung magkano ang kanilang mga ganitong cottage. O, di ba? At meron silang videoke. Ito <clears throat> yung videoke na madidinig namin hanggang doon sa aming bundok. Oo, kasi yung videoke na dito napakalakas. Anyway, ganoon naman talaga. And yes, soon ay maliligo kami dito. Ngayon hindi pa lang. Nag-side trip lang kasi kami galing doon sa bahay ng Itay. So, malapit lang naman ito sa Paliko. Papunta sa si Brian ligong-ligo na. <laughs> Pero hindi pa pwede kasi nga pag naligo kami dito, hindi pwedeng kami lang. Kailangan kaming lahat. Para i-ano na namin yung ang laki ng swimming pool nila. Noong kinonstruct pa yung swimming pool nila, nandito na kami. Kasi dito ako bibili ng dragon fruit nila. Okay? So pupuntahan natin ang kanilang mga cottages para malaman natin. <clears throat> Yun nga, kung pumunta kayo dito, malaman natin kung magkano yung rate sa kanilang cottages. Let's go! So spacious yung kanilang parking lot. So papunta tayo sa, that is their public toilet. Bakit may assistant? Di ba na ako mag-assistant? So ito yung ang ganda ng kanilang ano. So this is their public toilet. Of course, let's maintain the cleanliness. So yung rooms nila, yan no, napaka-green. At surrounded siya with mango. So ito yung mga rooms nila. O, di ba? Yung rooms nila is native style. At wow!
Ayan oh. O, di ba? Very green na green. Yan yung swimming pool nila at walang problema. Kasi nga, di ba sabi ko sa inyo, palaging nag-blackout dito pag gabi. So ayun, may ano na sila, meron silang mga solar lights para hindi mahirapan yung mga guest. O, di ba? Ang ganda ng kanilang, ayan oh. That is Filipino inspired native, modern native with ano, modern native ang ginagamit nila kawayan. Hala, kanindot. Welcome to, tagpilan di diri gang? 3K kaning tanan? Hala, barato ra. So 3,000 ang isang bahay. Unsang orasa magkuan? Unsang orasa mag-check-in?
24 hours.
Ah, 24 hours. So walay unsang orasa? Like alauna ana. So basta 24 hours, walang ano. Ito yung may-ari, si Sir Jovin. Di ba? Yung asawa niya dahil.
Iyan ko ana.
Ay, yun yung mama?
Dili ka nang iyaan.
O, iyaan di ay. Aw, asa may Sir Jovin ani kaning naasto nga? Or kaning tanan?
Katura ko ni Juve silbi kini sa kanang ani ate awing bagili ilagi pa ko anang dire.
Oh. Ah, okay.
Pakasalanan niya. Pwede
So ilang gipagamit.
Kuan na sa ipagamit ko na ay kanang
So ano pala ito, kamag-anak lang nila. So ayan, 3,000 ang isang bahay day. Sobrang laki. So kumpleto, may mini refrigerator. So syempre may gusto ko yung kanilang ano, yung kanilang ganyan ba? Kanilang lababo kasi mataas. Di ba? Laisyo, very laisyo. So punta tayo sa kanilang second floor, which is parte ng 3,000. Dito sa second floor, ang gusto ko yung labas. Yung parang terrace ba? Hala! Wow! So dito overlooking, makikita yung ano eh, makikita yung dito, ayan oh, ang ganda. So dito, makikita dito yung tuktok ng bundok namin. Ayan oh, kita niyo yan. Yung may orange na, ayan, yan. Yan yung ano namin, yung bahay kubo namin sa tuktok ng bundok at overlooking doon. And then, dito, makikita mo yung, ang lapad kasi ng lupa nila eh. So ayan po yung kalsada, ay yung kinukonstruct nila yung kalsada papasok doon sa kanilang purok kasi may purok doon papunta doon. And then, wow, ang ganda. Meron silang parang Cleopatra. Cleopatra yan na ano, Cleopatra na upuan drawing. Tapos dito dala, ang ganda. Ala, palibot pala. Wow, ang ganda. Ala, kanindot. <laughs> Ayan, di ba? Ang ganda. Tapos makikita mo yung, that is the swimming pool there. O, di ba? Sobrang ganda. And pwede din dito i-exclusive.
You can do exclusive here like wedding, birthday party, anniversary. Oo. And then, yan yung ano nila, yan yung outside na terrace. Doy. So, yun yung mga ano nila, doy, mga agoy. Ipukpok sa ulo la, kanindot. Ayan, oh. Very ano yan, matibay yan. Oo. Ifokfok sa ulo, day, pag meron kang kontra. Char. So, dito naman sa kabila, oh, di ba? Wow, hala. Hala, uy, pero buyag kanindot. Luwa yan, oh, ang ganda. Parang bangin siya, day. Bangin siya, pero pinalinis. At marami pa ring mangga. So, actually, this resort ay ito yung ilang years ito natapos, mga siguro mga 2 years ata. Mga 2 years itong natapos kasi dati noong ano pa ako, day, noong hindi pa ako nag ano, ay, pabalik-balik ako dito, kinonstruct pa to. So this is the room. Wow. So yung room nila is ano lang siya, fan. Walang electric, walang aircon, ma'am, no? So fan lang siya pero hindi naman dito ano, hindi naman dito mainit. Oo, magdala pa nga kayo ng jacket eh. Kung exclusive ni ang usa ka lugar, pila?
Kung ang tibuok, 8K.
O tibuok. Hala, hala ka barato ra. 8K. Exclusive 8K, tapos pwede pa sundo, pwede pa sila kung ano no, sugaton dito sa Katmundaan, no?
Yes, pero additional.
Additional. So pila ang additional pag sugaton dito sa highway?
Depende sa kuan.
Depende kung pila sila kabuok.
Oo.
So ayan, kung marami kayo tapos wala kayong sasakyan, no, and magpabook kayo dito ay they are more than willing na anuhin kayo, tawag doon. Susunduin kayo doon sa mismong national highway namin, papasok dito or paakyat dito sa bundok. So malapit lang to sa amin, siguro mga wala pang 5 minutes nandito na kayo. Kaya yun nga, kung yun yung sinasabi ko sa inyo na ano man to eh. Bakit atong cellphone ko, day? So ayan, ito yung sinasabi ko sa inyo na if ever i-open ko na yung bukid ko, day, and then gusto niyo ng ganitong ambience, from the bukid ko, pwede kayong mag side trip dito, day. Para, kasi yung bukid ko talaga, dugyot. Dugyot yung mga room ko doon, hindi kagaya sa kanila na talagang maganda. So doon naman sa akin, dugyot yun, libre raman. Pero dito, as in, ang ganda ng kanilang space, guys. So, tingnan niyo. And then, yun nga, mura lang, 3,000 itong room na to. Tapos, kung buong area ang rerentahan mo, it's for only 8,000. Pilay kuan gang, pila kanang 8,000, pila na katawo?
Why limit? Man siguro nga.
Why limit? <laughs> Kasi sobrang laki ng space talaga nila. Sobrang laki ng space nila. Actually, sila yung first ever na resort dito sa pinaka-bukid namin. And Yun nga, yung advice ko sa inyo, wag, hindi lang isang araw kung magpunta kayo dito. Kasi sulit naman, 8,000 kasulit nun. Hindi lang isang araw, gawin ninyong 2 araw kasi para ma-enjoy ninyo ang bukid namin. Hindi, kung like for example, dito kayo nagstay, no? So pwede kayong makipag coordinate sa municipal government, local municipal government namin para aakyat kayo doon sa tinatawag naming highest peak dito sa north part of Cebu. Nandito lang yan sa Catmon, malapit sa Modesto Eco Farm ang sa pangan-aga ni ana. Kanang diha ba?
Mount Kapayas.
Mount Kapayas. <laughs> Yes, so pwede kayong or pwede kayong, let's say yung in charge dito, pwede ninyong mamalihog kayo na pa-coordinate sila sa local government unit dito sa amin, sa local tourism dito sa amin para kung gusto niyo yung mga ano ba, yung gustong mag-mountain trekking, ganon. As in, malapit na malapit lang dito ang Mount Kapayas. So yung Mount Kapayas na yan, sa mga hindi alam, yan po yung highest peak dito sa northern part of Cebu, which is located lang malapit dito sa Modesto Eco Farm. O, di ba, Laisho? So balik tayo dito, Doy. Gusto ko yung labas. Gusto ko yung labas area. Ayan, no? Na meron silang Cleopatra chair, di ba? At dito naman, yun nga sa, yan makikita. Ang ganda, oh. Yan yung makikita mo, day, bulubundukin. Bulubundukin bahagi ng Catmon. Sa kabila naman, ayan. Basta ang ganda. So, dito ako dadaan ulit. Uy, masasabi mo talaga na wow. Masasabi mo talaga na nature pa more. O, di ba? So, sa wakas, napuntahan ko na para makikita ninyo. Meron na kayong idea kung pupunta kayo dito sa bukid namin kasi alam ko na ang dami ninyong gustong pumunta sa bukid namin. So, bababa na po ako, dahil. So, merong hagdan dito, pababa. So, kailangan nating magdahan-dahan bayit. Baka mahulog mo kalering, makaana mo mirisi. So, ayan. So, ayan, napuntahan ko na talaga ang Modesto Eco Farm. Kasi noong nasa ospital ako, I was invited. Kasi ganito yung pangalan sa katong asawa ni Sir Juvin?
Maureen.
Ah, si Ma'am Maureen. I was invited by Ma'am Maureen na papuntahin dito for the grand opening. Sabi ko, "Ma'am, I'm sorry, ma'am. Nasa ospital ako, ma'am." So, ayun, hindi ako nakapunta dito. Kaya ngayon na lang lang, ipapakita ko sa inyo lang. O, so, ayan. So, pwede kayo magluto dito. Walang problema kasi meron silang, kung wala kayong dalang pagkain, meron silang tindahan sa labas. Oo, tapos, hindi na kayo mamroblema, day. Kahit ilan kayo pwede. Walang limit. If gusto ninyong i-ano ito, exclusive ang area. So, meron silang Video okay. Tapos, hindi pa tayo tapos. Hindi ko pa naipakita ang the most exciting part. Ang kanilang napakalawak at napakalaking swimming pool. Tara, puntahan natin ang kanilang swimming pool. Tara, let's swimming. Si Brian swimming, swimming na. Pero hindi pwede kasi nga pag nag-swimming kami dito dahil kailan marami kami. Kaya alangan naman kami lang, no? Unfair. So let's go. Punta na kami sa swimming pool nila. So let's go, the most exciting part. And do, do, do. <clears throat> That's the house. That's the house. 3,000 pesos yan. If ever, hindi ninyo exclusive ang area. And then ngayon ay pupuntahan na natin ang kanilang napakalaking swimming pool. But before that, syempre, unahin natin ang CR. Kasi sa isang resort, ay nangutot ko dahil. Sa isang <laughs> CR dahil. O sa isang resort. Kasi this is really a resort. Meron talaga silang permit, of course. Hala, ang ganda ng kanilang CR dahil. Hindi lang ako tutuloy kasi ayaw kong anuhin yung nakasapatos na kasi ako eh. So, yun yung CR nila dahil very spacious. At swerte sila kasi meron silang tubig dito. Meron silang tubig kaya nakagawa sila ng swimming na desk. Ayan yung tubig nila day. O, diba? Tubig gripo pa more. So, meron silang tubig, guys. Swerte sila kasi meron silang tubig. Nandito kasi sila sa lowland area. Yung area kasi namin, hindi siya lowland ay upland pa more. <laughs> So, this is for the gents or lalaki. Ako, doon ako sa mga walang kasarian. <laughs> Walang kasarian. <laughs> So, ayan. At the ladies, ay nandyan dai ang ladies and gentlemen. So, yan yung parking lot nila. Tapos dito tayo dadaan. Ayoko dyan sa side. Dito tayo dadaan sa mismong entrance na kanilang swimming pool. So, ayan no. Anong tawag ng ano na yan? Ng ano na yan? Tawag doon ng plants na yan. Ang ganda. Anong tawag din? Hindi ko alam kung ano niya. Ang dami niyan sa bukid. Yung mga anthurium. Yan. So, ito yung kanilang dance area. Dance floor. So, yan yung bahay ng in charge. And then, wow, this is the most exciting part of the show. Ang kanilang napakalawak na swimming pool. Siyempre, meron ditong mga pahimangno. Kung maligo kayo ng swimming pool, kailangan you are going to read some babala. So, yun yung mga babala dyan. Kailangan, do not, please keep off your slipper. Okay. So, ayan, dito tayo sa English day. Please keep off your slipper. Okay, and shoes. And then, kailangan maligo, mag ano na, magbanlaw. So, I have to keep off my shoes. Kasi naka-shoes ako, day. And then, barefoot. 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 O, di ba ang ganda?
Hello, wow! Tingnan nyo naman ang kanilang swimming pool, day. Para siyang dagat, day. Sobrang lawak na masasabi mo talaga, this is para siyang Olympic size swimming pool na des. So, meron ito mga flower garden. And wala, ito yung tinatawag na saging-saging. So, itong bunga nitong saging-saging na to, sino nakarelate dyan? So, itong bunga ng saging-saging na to, ito yung gagawin naming, gagawa kami ng luthang, luthang dati. Tapos ito yung gagawin naming bala <laughs> sa luthang. Ah, di ba? Ang dami kong sigwe bayet. So, ayan yung si Brian, si Leo at saka si Boss Stephen. So, yung kanilang swimming pool, napakalaki. So, nung kinonstruct pa ito, pabalik-balik kami dito, day. So, <clears throat> dito sa bandang ito, this is 3 feet. This is for the kids. So, 3 feet yan for the kids yan, day. Hanggang papunta doon, 4 feet, 5 feet, 8 feet, at mga feet, feet pa more. Ayaw kong pumunta ron kasi may music. So, maka-copyright tayo, day. Basta, ang kanilang swimming pool, sobrang laki. And ito yung isa sa pinakamalaking swimming pool dito sa Catmon. Itong Modesto Eco Farm. Yan. So sila lang naman ang may pinakamalaking swimming pool dito sa amin sa Catmon. Correct me if I'm wrong. Pero I'm sure I am correct. Kasi yung mga resort dito ay napunta almost, napuntahan ko na. Yes, napuntahan ko na, day. Pero as of my observation, sila yung, yun nga, sila yung pinakamalaki, day. Tingnan niyo naman yung swimming pool, napaka crystal clear water. And then from here, hala day, mga ganito talagang ginagamit nila, day. Mga bamboo, pero this is only a bamboo bamboo. Pero ano talaga siya, semento, day. Pinorm lang siya na bamboo bamboo. So tingnan niyo kung gaano siya detailed. Oo, tapos yun makikita yung bundok namin, day. So doon yung kanilang 3,000 na house na sobrang ganda and very spacious. Hala, ang init, day. So ayan, balik na lang tayo dito. So doon sa gilid, meron silang mga cottage na maliit na for rent. Magtanong, hindi ko pa pala natanong, ay din, meron silang mga buya. Yan, mga buya nila, ang ganda nito, day. Saan kaya bibili nito, day? Kasi maligo ako dun sa Bakhaw, day. Sa dagat. Yan yung gagamitin ko, day, para lilitaw ako, day. Lulubog, lilitaw. Balik tayo dito sa... Ay, magtatanong pa pala ako magkano yung kanilang maliliit na mga bahay kubo ba dyan sa gilid. So, ayan po. Once again, this is Modesto Eco Farm. Ang ganda, day. Masasabi mo talaga na perfect for family getaway. So soon, If meron kaming mga importanteng occasion, yes, I will rent the whole space exclusively for my family. Ah, di ba? So once again, thank you so much. And yeah, if you're willing, if you are, kung pupunta kayo sa Bohol, unsa man na? Hala, ang ganda niyan, doy. Ano yan? Hala, ang ganda, pero buyag. Ang ganda. So, soon, pag pumunta kayo dito sa Bukid, gang, tagpila ng inyong cottage nga gagmay?
600 na niya katong last kay 800.
So, 600. 1, 2, 3. 3 cottages for 600. Tapos yung malaki kasi yun, o yung pinaka ano, 800 yung nandun. Tapos katong gi-construct nga gagmay, katong gi-construct nga gagmay, abuhan. Nya kanang mga inganang table. Ha? Ang mga table nila 200. Ang mga bangko, ang mga chair, wala na. Libre ra. So ayan yung table na yan is 200. O, di ba? Very, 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 very affordable. So, ganun na eh. Okay? So, see you in my next vlog. Thank you so much. And I am inviting you to come here. Yun nga, pag, like for example, no, pupunta kayo sa bukid namin, day, pwede kayo dito maligo. Tagpilang entrance gani diri, gang? 80 day use. Gabi eh, so ang entrance sa day use is 80. Ang mga bata, 6 to 13. So, 6 to 13 years old, 50 pesos. Tapos, 14 up is 80 na. Okay, di ba? Okay, so once again, thank you so much. And yeah, I am inviting you to come here and experience the pinakamalaking swimming pool na sa mga resort dito sa Catmon. Bye!